Magandang umaga mga Tariray, Thailand pa rin. Samahan niyo ako sa ating morning gala ngayon. Bili tayo ng mga prutas dito sa may malapit na street food stand sa Bangkok pa din. So ito nga mga katariray, ang mga fresh na fresh na mga prutas na available sa araw na to. Ang dami nila, iba-iba. So watermelon, pineapple, strawberry, peras, guava, mangoes, apples, ano pa ba, makopa. So, usong-uso rin yung dito sa Thailand, yung mga makopa nila malalaki tas walang mga buto. So, ang saya niya. Melon. So, etong street na to, itong pinagbibilhan namin ngayon, umaga na to, palagi siya dyan, araw-araw merong tinda na fresh na mga prutas dyan. At the same time, palagi din niyang nauubos before mag-12 noon. Kaya talagang dapat kung bibili ka, aagahan mo. So, nasa tabi lang siya talaga ng kalsada. Ayan. At lahat ng mga prutas niya, mga naka-slice na siya, nakalagay din sa magandang packaging. So, mamimili ka na lang, di ba? May avocado din pala. Nakalimutan natin banggitin yung avocado. Tapos yung mga mangga nila na merong hilaw at hinog. So, ito yung street na yan. Papasok yan dun sa private street kung saan nakalocate yung pinag-i-stayan namin dito sa Bangkok. At yes, chinichika din namin si Ateng na tindera. Mabait siya, mabait sila, as in, and mura din yung mga tinda niya na prutas. So, mas mura to compared kapag bibilihin mo siya sa loob ng mall or sa mga 7-Eleven. At the same time, ang ganda din ng value nito for your money kasi nga, readily available siya at fresh na fresh. Di ba? Before 12 noon, ubos na talaga yan. So, kailangan dapat aagahan mo dyan sa lugar na yan. Yan. At kung nakita nyo naman, marami din talagang bumibili. Yung mga papasok sa school, mga nag-o-office, kasi dyan sa site na yan, dyan sa street na yan, napaka-busy street niya. Kaya, perfect din to talaga sa mga nagda-diet. Kung gusto mo ng smoothies, dito ka na bumili.
Hello.
So, happy kiddos ako. Ito na yung mga nabili namin.
Look at this.
At iuwi na namin to sa mga kasama din namin dito sa bahay na tinutuloy namin sa Bangkok. So, ayan. Ayan yung street kung saan kami nakatira. So, papakita ko na rin sa inyo yung aming tinitirahan dito sa Bangkok. So, malapad na area siya. Meron siyang 6 slot for cars na parking. Fully air-conditioned. Ilan ba yung kwarto namin doon?
Ay, gusto ko madali lang.
6 yung kwarto kung saan kami nag-i-stay.
Banlaw lang.
Ang laki ng grounds niya. Pwede kang maglaro ng basketball. May bisikleta din dyan. So, ayan. So, ganyan kaganda yung area. So, thank you for watching, guys. Salamat, sinamahan niyo ako. Hanggang sa muli. Ciao, ciao. Pasok na tayo. Bye!